Pusang gala. Mm, hayop na chopper ka.
Engaging the enemy.
Hmm, yawa ka.
Half of the teams are eliminated.
Kakainis ka.
I want nobody but you. I want nobody but you.
How are you? How old are you? So ayan guys, so mga bata siguro yung kampi natin, no. Thank you for watching.
Welcome to Blackout, soldier. The match is about to start.
Okay, so welcome back sa ating channel. Thank you for watching sa ating uh, Call, uh, Call of Duty Mobile.
Time for the mission. Get ready.
Yan. Sa mga gustong magpa-comment mga boss, I mean gustong magpa-shoutout, just comment below para may shoutout po kayo natin. So ayan mga boss. Ah, lupit ng skin. Actually, yung kakampi natin dito mga boss, hindi to Pinoy, no? Mga Arabic to sila. Arabic, Indian, Pakistan. Kasi nasa Middle East kasi tayo mga boss. So nag-request siya, plan here. Di, dito na tayo, medyo para malayo.
We can land here. We go.
Nasa, nasa iyo na lang kung sasabay ka sa akin yan. Ayan mga boss, so shout out na shout out sa ating mga tropa at sa, uh, sa mga, uy, asan tayo? Ay, dito tayo kasi medyo malapit yung ano. Ang pangit ng binagsakan ko mga boss. Ayan. At least meron tayong ano. Yan oh. Magaling siguro to. Kanya-kanya na lang tayong ano mga boss. So kanya-kanya kaming ano, may pinto, may nakita akong ano. Yan, at least buhay to mga boss oh. Para pangmalakasan tong ano natin, no. So two versus eight, uh, ninety-eight. Rank game po ito sa Battle Royale Blackout. Yan. So wala pa tayong baril. Kaya eh, buti na lang meron akong nakuha mga boss. Itong magandang baril dito eh. Kasi one hundred bullets po to. Yan. So ang pangit lang dito mga boss pag sinit up ko po siya ng ano, ng tank kasi hmm, kasi ano, pagka hindi ko maayos yung settings ng tank.
First blood.
Hmm, first blood oh.
Come, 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 buddy. Come, come. I-on na ito yung team. <laughs> Ay, nasagasaan. Sorry, sorry. Okay, go, go, go. Babae siguro to. Ah, okay. Punta na tayo doon. Nakiusap uh, siya. Bakit gusto mo doon, men? Uy. Hmm. Hmm. Sige, kung gusto mo mamasyal, oh. Uy, may kalaban, men. Pusang gala. Uy. Di ka pa din natamaan. Ay, hindi ako nakapatay. Puang.
Chip chip terminal is almost ready.
Sayang naman nun, mga boss. Hindi ako nakapatay, men. Grabe, hindi ako nakapatay. Ba't nangyari dun? Ay!
The safe zone is collapsing.
Grabe naman, hindi ako nakapatay kanina. Kakaini-asar. Kitang-kita na yung ano eh. Kunin natin to mga boss. Sige, siya magmaneho. Makisakay na lang tayo. Hmm, dali, dali ang balak mo sa buhay. Uy, may kalaban. Hmm. Gumapang pa. Ay, grabe naman. Tibay nila. Hmm. Hmm, tara. Kailangan ko na sniper.
The airdrop is coming.
Hmm, dali, tara, tara. Sige, sige, go, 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 go. Anong balak mo? Sige. Ah, gusto yung upgrade. Okay. So, talo na tayo dito. Yan. Gusto mo palang mag-upgrade eh. Kailangan ko, kailangan ko ng sniper, men. Wala. Walang sniper. Wala tayong sniper. Ayun! Sniper tayo, men. Wait lang.
Skill chip ready for upgrade.
Asan ang balak mo? Sige.
Air airdrop has been delivered.
Sa airdrop, airdrop tayo. Sa airdrop. Lupit no, may tropa tayo dito ng ano. Uy. Sige, pwede na yan. Tatalo na tayo. Hindi pa yung nakabagsak. Wala ata. Hindi pa nakabagsak. Ay, bagsak na ba? Hindi pa, wala pa, wala pa. Patuloy kaya natin ng grenade yan, min. Ayun, ayun, pabagsak pa lang. Mm-hmm. Meron akong ano. Ang bigat. Bigat ng baril.
The airdrop is coming.
Wait lang. Sige. Tayo, wala tayong mangyari dito. Puro tayo sakay. Ano naman balak mo? May maganda na akong sniper, men. Hindi na kailangan yan.
Air airdrop has been delivered.
Ay, oh, sige. Pwede na rin. Kukuha ko ng isang... Mm. Ay, wala palang bala, men. Bumagsak na ba? Hindi pa. Hindi pa bumagsak. Lang niya. Hmm. Baka may kalaban. Huwag kang masyadong halata. Baka may kalaban. Ayun, bumagsak na. Hmm. Huwag mo sabihin mag-chopper ulit tayo. Ay, Diyos ko, bay. Ako mag-drive. Tatalon tayo. Hindi, mali. Ako mag-drive eh. Go, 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 go. Naku, wala tayong patay dito mga boss. Kasi puro sakay sa chopper yung gusto niya. Hmm. Oh, balak mo na naman.
The airdrop is coming.
Sus, Ginoo, may maganda na akong chopper. Ano? Oh, dito na. Abang lang tayo. Sa malayo. Langhiya naman. Wala pa nga akong bala, oh. Kaya nga natin pasabugin yan.
Air airdrop has been delivered.
Hmm. Walang kalaban. Wala man ang naispatad na kalaban. Walang kalaban mga boss. Pero may forty-six as kaya sila nagbabarilan. Hmm. Grabe, puro ano. Di pa ata bumagsak to. Ayun, kakabagsak lang. Pwede na yan sa akin. Huwag mo sabihin, sasakay ulit tayo ha. Pusang gala. Hmm, hayop na chopper ka.
Engaging the enemy.
Hmm, yawa ka.
Half of the teams are eliminated.
Kakainis ka.
Chip, chip terminal is almost ready.
Pinasabog ko na lang mga boss. Nainis kasi ako. <laughs> Uy, may nag may tracker doon. May nagtaktak.
The safe zone is collapsing.
May track doon. So meron na lang tayong thirty-six na kalaban. Ang kill, kills natin is nasa tatlo pa lang. Dahil kakasakay po namin ng chopper, wala tuloy kaming naipatay. Ano kaya ng balak nito? Dami kasi balak nito niya. Ni ano, sino pangalan nitong? Hmm. Huwag tayo binato dito ng grenade, kawawa tayo.
The airdrop is coming.
Hmm. Sumakay siya. Sige, businahan mo ako, dali. Oh, sakay sa, ah, sasakay naman ang trip nito.
Airdrop has been delivered.
Magaling siguro ito mga boss. Eh, pagbigyan na lang natin. Ano kaya balak nito sa buhay? Huwag mo sabihin, kukuha na naman ng gamit sa arsenal. Ang dami mo ng gamit. Mag-abang na lang tayo, min.
Mm-hmm. Namumulot ka pa ng baril. O, dali. O, sige. Halos lahat na lang. Halos lahat na lang sasakyan mo. Mm, hindi ka lang chicks eh. Sige. Lang yan naman to. Nag-i-invisible pa siya mga boss. Oh. Aray ko. Walang kalaban, walang kalaban. Hmm.
Engaging the enemy.
Yan, patay. Ba't ganun? Parang nagtatago yung kalaban. Mm-hmm.
The airdrop is coming.
Sige. Wag, dito ka lang. Mm, patay. Sige, magsukat ka na lang dyan. Langgiya ka. Gusto sumakay ng sumakay eh. Yan, sukatan mo na lang yung mga pinagpapatay ko dyan. Mm, ito eh, sukatan mo rin to oh. Oh, yan, sukatan mo rin yan. Oh, yan, taga-sukat ka na lang. <laughs> Yung gusto mo, di ba, taga-sukat? Mm, gusto mo kasi sakay lang ng sakay, wala tayong makapapala kakasakay dyan. Mm. Pasok, pasok dito, pasok. Huwag ka nang magsakay. Mm, ako na magmaneho na naman. Mm. Kitaan kita ng ano, magandang maneho. Mm. Teka lang. Teka lang. Mm. O, sukatan mo ulit.
Chip terminal is almost ready.
Ayan. Taga-sukat ka lang, oh. Gusto mo yan eh. O, de. Sakay, sakay. Kung taga-sukat lang, ah. <clears throat> Hmm. Lang, iya, naglag pa ako.
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Hmm. Yan. Sige. Hmm.
Airdrop has been delivered.
Wala nang kalaban. Sayang naman yung launcher ko. Binagsak ko pa naman ng maaga. Tambay muna tayo dito mga boss. Dahil sayang launcher ko, ah, may kalaban pa dyan eh. Naglalag pa na. Ano ba yan? Naglalag pa ako, men. Asa yung airdrop? Nasa gitna pala. Tara, kuha mo na yung ano, ah, kuha lang muna ako ng bala. Ay. Hmm, ulo. Ay, pusang gala.
Down to the last five teams.
Hala. Hayop na yan. Naglalag kasi ako, men. Kakainis. Hmm. Sayang talaga yung... Ako tuloy taga-sukat ngayon. Baliktad na. Ako na taga-sukat mo, ah. Hmm, tara, dikit lang tayo. Huwag kang lumayo sa akin. Papahama ka dyan. Hmm. Tara, tara, tara. Mm-hmm. Ayun. Ay, no, nawala. Huwag mo sabihin, taga-sukat lang ako dito, ah. Hmm. Naglalag mga boss, nakakainis. Ah, sayang din yan. Puntahan natin. Takbo! Ay, andun pala. Loko. Sayang din yan. So, dalawa na lang, min.
The airdrop is coming.
Chip terminal is almost ready.
Baka may nakaano dito sa dagat.
Airdrop has been delivered.
Dalawa na lang, pre. Dalawa na lang, dalawa. Uy, buhay na yung launcher natin, min. Bigat. Uy. Saan yun? Ayun.
The safe zone is collapsing.
Isa na lang, isa na lang.
Teams left, getting, getting close to victory.
Isa na lang, isa na lang. Eight, may, may eight kills po tayo mga boss. Sayang kanina, naglag, <clears throat> naglag pa kasi ako. Wala na, panalo na mga boss. Nakita niya. Thank you for watching. So, yun. Mm-hmm. Galing, galing.